Kung titignan mo itong mga dalagang ito ay napakasaya nila. Meron silang maayos at masaganang pamilya. Makikita mo silang lumalabas ng masaya at nabibili ang mga mamahaling gamit kahit ito ay napakamahal. Pero ang lahat ng ito pala ay nababalot ng kadiliman, galit, puot at kalungkutan. Tara at umpisahan na natin. Si Mikhail Khachaturian ay pinanganak noong nineteen sixty-one sa lugar ng Russia. Ang kanyang mga magulang ay sina Linda at Sergei Khachaturian. Nag-aral si Mikhail ng culinary dahil hilig niya ang pagluluto, pero naging isang driver ito ng sasakyan. Ang pamilya niya ay kabilang sa mahirap na pamilyang Armenian. Noong dumating ang kaguluhan sa kanyang bansa, sila Mikhail ay lumipat sa bansang Moscow, Russia noong nineteen eighty-eight. Hindi naman nakasama ang kanyang ama na si Sergei dahil namatay ito sa kaguluhan sa Armenia bago umalis ang buong pamilya. Hindi naman binalak ng pamilya ni Mikhail na mamuhay sa Russia. Ang gusto lang naman sana nila ay mag-stay doon para pag humupa na ang gulo ay babalik na rin sila. Ang pangarap ni Mikhail talaga ay makapunta sa Amerika at doon na sila titira, pero hindi na ito natuloy. Ang kanyang ina na si Linda at ang kanyang kapatid na babae na si Marina ay nagkaroon ng sakit. Ang dalawa ay naggagamot kaya hindi niya ito maiwan. Bilang nag-iisang anak na lalaki at panganay sa magkakapatid, si Mikhail ay isang maalahanin na kuya at anak. Ginampanan niya ang lahat ng obligasyon na parang ama mismo. Hindi alam ng pamilya niya kung paano niya sila nasusuportahan at nabibili ang mga gusto nila. Madalas niyang sabihin tinutulungan niya ang isang Amerikanong businessman at sinabi niyang sila ay mag-business partner. May natatanggap siyang share na mula pa sa Amerika. May mga nakapagsabi din na ang pera at karangyaan ni Mikhail ay galing mismo sa isang gang. Dinagdag pa nila na galing ito sa iligal na gawain. Pero ni isa dito ay walang makapagpatunay. Ito'y haka-haka lang ng mga tao sa kanila. Pero sa lahat ng yon ay ito ang tiniyak nila. Isang relisyoso na tao. Madalas siyang makita sa simbahan at nagbibiyahe sa Jerusalem. Kaya daw madalas magsimba at magpunta doon ay dinadalangin niya ang kanyang kapatid na may sakit. Tuloy-tuloy ang blessings kay Mikhail. Noong thirty-five years old na siya ay nakilala niya si Aurelia Danduk. Ito ay mula sa Moldova at nakatira ngayon sa Moscow kasama ang kanyang ina. Ang dalawa ay nagkagustuhan sa isa't isa. Na-inlove sila pareho at nagpakasal ng dalawa. Noong kinasal sila ay buntis na si Aurelia. Pero sa unang pagsasama pa lang ng dalawa ay iba na ang trato agad ni Mikhail kay Aurelia. Pero dahil nga sa mahal niya ang lalaki ay nagtiis siya at pinili niyang manahimik na lang. Umasa din siyang mapapabago niya si Mikhail pero hindi yun nangyari. Nanganak si Aurelia ng lalaki at pinangalan ng Sergei, sinunod sa pangalan ng ama ni Mikhail. Nasundan pa ito ng tatlong anak na babae. Ito ay sina Maria, Angelina at Christina. Lumipas ang taon at patuloy pa rin ang pananakit ni Mikhail sa kanyang asawa. Kahit pa sa harap mismo ng mga bata ay ginagawa pa rin niya ito. Pati ang verbal abuse ay kasama na rin doon. Parang katulong ang trato ng ama sa kanyang asawa. May mga Araw din na pagmainit ang kanyang ulo ay ang anak na lalaki ang kanyang pinag-initan. May isang beses din na pinahiya ito ng maraming tao at itinutok ang baril sa anak. Sa tingin ni Mikhail, ang kanyang ginagawa sa anak ay pagpapatibay ng loob nito. Pinaalis niya ang kanyang anak na lalaki sa kanilang tahanan. Naging palaboy din ito at walang tirahan. Kinupkup ito ng kanilang kamag-anak. Ginawa ito ni Mikhail dahil ayon sa D N A ay hindi niya ito anak dahil bago sila kinasal ay may kinatatagpo na ang ina nito. Sinabi ito ni Mikhail sa anak na lalaki kaya pinalayas at sinabihang wag na wag na siyang babalik. Kung gaano kabagsik si Mikhail sa kanyang asawa at anak na lalaki ay baliktad naman ito sa mga anak niyang babae. Mahal na mahal niya mga babaeng anak nito. Lagi niyang binibigyan ng oras ang mga ito. Lahat ng gustuhin ng tatlong babae ay agad-agad binibigay ni Mikhail. Lahat ng tao sa kanilang lugar ay alam na alam kung gaano kamahal ng ama ang mga tatlong babae. Pantay ang pagtingin niya sa mga ito. Pati ang mga kamag-anak ni Mikhail ay napamahal rin sa kanilang tatlong babae. May kanya-kanyang personalities ang mga babae. Si Christina ay isang kalmado at mahiyaing babae. Si Angelina naman ay isang matapang na babae. Si Maria naman ay isang napakabait na babae kaya ang tawag nila sa kanya ay Angel. two thousand fifteen. Itong taon na ito ay nagbago na ang lahat-lahat. Nag-away ang mag-asawa. Tinadyakan ni Mikhail sa Aurelia. Pinalayas niya rin ito gaya sa anak niyang si Sergey. Aalis na rin sana at sasama ang tatlong anak na babae sa ina pero binantaan at tinakot ni Mikhail ang tatlong babae kaya hindi na sila sumama sa ina. Napilitan namang iwan ni Aurelia ang mga tatlong babae sa ama dahil tingin nito ay sobrang mahal na mahal niya ang mga anak niyang babae kaya ligtas at hindi mapapahamak ang mga anak nito sa kanya. Yan ang naisip ng ina kaya umalis na lang ito at napanatag. Pero hindi pala. Naging mahigpit ang ama sa mga bata. Hindi rin ito kumuha ng katulong. Hindi rin nakakalabas ang mga bata. Nagpalagay din siya ng C C T V sa lahat ng sulok ng apartment para lalo niyang mabantayan ang mga anak na babae. Binawalan din ang mga dalaga na magtawag ng bisita at bawal na rin magpunta sa mga events or parte ang mga dalaga. Mahirap ito para sa kanila dahil nasanay ang mga dalaga sa marangyang pamumuhay. Ginawang katulong ng ama ang tatlo nitong anak. Nahirapan na rin sila sa kanilang pag-aaral dahil madalas silang pagod sa trabaho at dahil nga sa pangyayari sa ina at sa pamilya nila, napabayaan na nila ang kanilang pag-aaral. Sa ikalimamput lima na kaarawan ng ama ay nagtawag ng bisita ang ama. May isang video na tinanong ang mga anak pero ang sabi ng mga anak ay masayang masaya sila dahil napakabait ng ama nila at lagi silang inuuna nito sa lahat. Ang mga magkakapatid ay nagkunwari lamang dahil pag sila'y nagsabi ng totoo ay pwede silang mapahamak. Lubos din nilang iniingatan ang bawat isa. Ayaw nilang may mapahamak sa isa't isa kaya nagawa nila ito. Bukod sa pananakit ng ama sa mga anak ay meron pa palang sikretong mas matindi, mas nakakadiring gawain ng ama. Ang dalawa nitong anak na si Angela at Christina ay kanyang ginagalaw. Kung sino ang gusto nitong galawin ay pinapatunog lang ang ring bell. Yun ang hudyat upang pumunta ang isa sa kanila. May pinagawa ang ama sa anak na si Christina na kasuklam-suklam. Dahil sa pangyayaring yun, ang dalaga ay sinubukang magpakamatay. Buti at naisalba ang buhay nito ng isang doktor. Pagkagising niya sa ospital ay andun ang mga kapatid niya sa kanyang tabi. Umiiyak ang dalawa at ang sabi nila ay pag namatay ka ay susunod na rin kami sa'yo.
Dahil sa pangyayaring yun ay naging matibay ang samahan ng magkakapatid. Kaya nagsumpaan sila na huwag nang gagawin yun at makakaya nila ang anumang pagsubok. Kailangan nilang protektahan ang bawat isa sa kanila. Yan ang ipinangako nila sa isa't isa. July twenty-seven, two thousand eighteen, binalak na saktan ni Michaela ang kanyang mga anak. Kinuha niya ang kanyang baril tsaka inispray ng pepper spray ang kanyang mga anak. Muntik mamatay si Christina dahil nahimatay ito at hirap huminga. Natakot ang kanyang mga kapatid. Inakala nilang mamamatay na si Christina. Kaya ang ginawa ni Michaela ay pinunta ang dalaga sa banyo at hinugasan ang mukha nito. Pero dito ay ginahasa ulit niya ang dalaga. Hindi makapalag ang babae dahil nanghihina pa ito. Parang babaeng bayaran lang ang turing ng ama sa mga anak nitong babae. Uminom ng mga gamot ang ama para sa pain reliever at pampatulog nila. Habang tulog ang ama ay hindi na nakapagpigil ang mga dalaga. Inisip nilang tumakbo pero wala rin silang magagawa dahil mahanap at mahanap din sila ng ama. Alam nila kung gaano kalakas at kaimpluwensya ang ama. Ang mga dalaga ay kumuha ng martilyo, kutsilyo at pepper spray. Dahan-dahan silang pumasok sa kwarto ng ama at nung nakita nilang tulog na ang ama ay pinagsasaksak na ito hanggang mamatay. Nag-usap-usap ang magkakapatid. Sinadya nilang sugatan ang kanilang mga sarili para lumabas itong self-defense sa ama. Tsaka tinawagan ang pulis at ang ambulansya. Sinabi nila sa mga pulis na inatake sila ng kanilang ama at nag-self-defense lamang ang mga ito. Sa sumunod na araw, ikinulong ang magkakapatid at kinasuhan agad ng homicide. Isa ito sa pinaka-issue na paghatol sa bansang Russia. Kung napatunayan na totoo ay makukulong sila ng hindi bababa ng twenty-one years. Nag-imbestiga naman ang mga investigador kung ano ba talaga ang istorya ng pamilya Khachaturian. Nakita nila ang isang report na pagmamaltrato ng ama kina Sergei at Aurelia. Habang inaaral ang kaso ay pinalaya muna ang mga magkakapatid na babae na sila Angelina at Christina. Si Maria naman ay naiwan sa isang psychiatric treatment. Dahil sa desisyon ng korte ay nagkaroon ng malawakang welga sa bansa nila. Para sa kanila ay dapat ang mga magkakapatid na babae ang biktima, hindi sila ang sospek kundi ang ama nito. Dalawang taon ang nakalipas, ang Attorney General ay nag-request sa Investigate Committee na baguhin ang akusasyon sa mga magkakapatid na babae. Ang kasong murder ay dapat gawing self-defense, pero kinontra ito ng committee at pinawalang bisa ang request ng isang attorney. twenty twenty-one, inimbestigahan ulit ang kaso kahit patay na ang sospek. Ang tawag pala dito ay Posthumous Criminal Case. Kinasuhan ng napakarami si Mikhail. Ang kaso ng tatlong babae ay na-dismiss at sila ang biktima. Ang mga pamilya naman ni Mikhail ay hindi naniniwala sa akusasyon ng magkakapatid. Sinabi nilang malinis at mabait na tao ang kanilang kapatid. Lumabas din sila sa mga Russian T V talk. Ilang beses din silang nagpa-interview. Sinabi nilang ang magkakapatid ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot, gaya ng kanilang ina, dahil sinabi rin nila isa ring bayaran si Aurelia. Pinayagang makalabas ang mga magkakapatid pero bawal silang magkakasama. Isa itong mahirap na pangyayari para sa magkakapatid. Una ay ang ama at pamilya nila.
Ngayon mismo ang bansa nila ang pumipigil sa kanila na animoy wala silang kalayaan. Pero naniniwala ako sa pagsubok na dinanas nila ay masasabi kong matibay na sila. Alam kong magtatagumpay din sila at magkakasama rin silang tatlong magkakapatid. Naging inspirasyon ang kwento ng buhay ng tatlong magkakapatid para sa mga kababaihang nakakaranas ng pagmamaltrato at nakakaranas ng panggagahasa. Dito sa kwentong ito ay hindi mo talaga masasabi ang ugali ng isang tao dahil lang sa panlabas na anyo. Oo mga kababayan, nakikita natin silang nagsisimba at ang pagkakaalam natin ay mga banal sila. Pero sa likod ng kanilang napakagandang imahe ay nakatago pala ang demonyong kaanyuhan. Kung gusto nyo ng ganitong video ay pasubscribe po, palike at pashare na rin po. Salamat at God bless!